Diligan natin yung pananim ko noong 2000, ano to, 17 na tinanim ko. Yan, buhay pa. Lalo na tong ano, maliit pa to. Ito, yung lemon. Maliit tong lemon noon. Tinanim ko to noong 2017. Ngayon lang siya lumaki, may bunga-bunga na siya, oh. Dahil sa init yun, na ano yung ano niya. Namamatay yung dahon niya. Maliliit pa yung bunga. Kailangan araw-araw diligan, oh. Yan yung lemongrass na tinanim ko. 2017 ko tinanim to. Tapos nalipat ako sa ano, Riyadh. Tapos napunta Wadi. Tapos napuntang Moel. Doon na ako nag-exit sa Moel. Doon kami, doon na, hindi na rin yung ano namin, lahat ng mga Pinoy. Yan. At dito na yung pananim ko, malaki na siya. Napagbalik ko ngayong 2024 yan, malaki na siya. Kaya diligan natin. Yan guys, lemon, para may lemon ang buhay natin. Dito lang sa Ar Rass to guys. Malamig dito sa Ar Rass. Pati yung ano, basta alam mong may mga ganitong pananim, may Pilipino yan na nakatira.